For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng text behind object sa DaVinci Resolve. So dito sa timeline, meron na akong sample video dito kung saan ay kuha sa Batanes. So meron na rin tayong text dito na nakahanda. At para malagay natin sa likod ng lighthouse yung text, ang gagawin natin ay iduduplicate natin tong video clip number 1. Okay, press Alt, then drag natin to dito sa may video clip number 3. Then lipat ngayon tayo sa may color page. So kung meron kayong studio version, automatic na nandito ngayon tayo sa may magic mask. And then make sure mo na nasa object mask tayo and better. Tapos tsaka natin i-mask itong lighthouse. Then click tayo ngayon sa track forward and reverse. Tapos antayin lang natin na matapos to. Pagkatapos natin i-track, punta tayo dito sa may nodes, then right-click tayo dito, then add alpha out. Then connect lang natin tong blue dots dito. Then balik na tayo sa edit page to see the result. And that's it for today's tutorial. Don't forget to subscribe. Maraming salamat, Pinoy Creators.